Pangalawa, itong ating ebanghelyo. Napapanahon ito. Naaayon ba sa kautusan na magbayad ng buwis sa Cesar o hindi? At pag sina ang sagot ng Panginoon, ibigay sa Cesar ang dapat sa Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Pag sinabi natin Cesar, the Roman Emperor, the Roman Emperor during the time of our Lord. At sila'y pinihingi ng tax, katulad natin ngayon. Napapanahon ito dahil magbabarangay election. Ani, yan na si Father, mag-homily tungkol sa election. Okay, sa Lunes, pagkatapos ng piyesta, October thirty. Alam po ninyo, itong bahaging ito ng Ebanghelyo ay palaging ginagamit kapag gustong sabihin ng mga taong dapat ang politika at ang simbahan ay walang pakialam sa isa't isa. Yung tinatawag nating separation of the church and the state. Bakit gaya mga pare ngayon ay nakikialam sa politika? Dapat hindi na lamang sila nagsasalita. Hindi ba nila alam yung sinasabi sa kasulatan na sinabi ng Panginoon, kung si Cesar ay emperor at ang kinakatawan niya is the political or civil authority? Okay, di bayaan mo siya doon sa kaniyang ginagawa. Kayo naman mga pari, di bahala kayo sa inyong ginagawa. Huwag kayo makialam sa ginagawa sa, sa civil o sa politika. Walang totoo ay hindi po tamang argumento ito para gamitin doon. Pag pinag-usapan natin yung separation of the church and the state, it is enshrined in our Constitution na ang Pilipinas ay hindi magdedeklara ng isang relihiyon. The Congress is prohibited to declare a one-state religion. Ibig sabihin, hindi pwedeng sabihin nilang, oh, pinapasa namin ang batas na ito na lahat ng mga Pilipino dapat Katoliko lang. At yung hindi Katoliko, ikukulong. Hindi pwede yan. Pinagbabawalan sila ng, ng konstitusyon. Sa makatuwid, in the Philippines, we have the free exercise of religion. Pag sinabi natin free exercise of religion, bahala kayo kung anong relihiyon ang gusto ninyo, kahit wala pati kayong relihiyon. Hindi kayo pipilitin ng Estado maging Katoliko, hindi kayo pipilitin ng Katoliko ng Estado maging Muslim, hindi kayo pipilitin ng Estado maging born again, kung ano man, kung ayaw ninyo, bahala kayo. That's the separation of the church and the state. You are free to choose your own religion. Hindi namin kayo i-compel to be a Catholic.
Pero hindi ibig sabihin na wala na tayong pakialam sa isa't isa. Dahil yung object ng paglilingkod ng simbahan at ng politika ay iisa, ang taong bayan. Hindi po baga? Kaya yun yung sabihin natin. Kaya hindi maaaring minsan may mga public policies na pinag-uusapan ay moralidad, ang kabutihang panlahat, common good. Ito rin ang nais ng simbahan. Kaya nga ang sabi ng ating Santo Papa, Pope Francis, politics is a noble vocation. It is a noble vocation. Napakataas noon, lofty vocation. Kung kayo'y may puso sa paglilingkod sa serbisyo publiko, magkandidato kayo. Kumandidato kayo. Kung gusto talaga ninyong paglingkuran ang ating mga kabarangay, ang mamamayan, bakit ang hindi? Kung nasa puso ninyo yan, napakagandang bokasyon, napakabanal na bokasyon. Dahil hindi lahat may puso na gustong pakialaman sila, kahit dis oras ng gabi at pupunta kagawad. Ay yung anak ko po'y nasa ospital, ay wala po kaming pambili ng gamot. Ano po kaya mabuti kagawad? I know, because my father was a barangay kagawad. May karanasan po ako dyan sa barangay. Para naman akong naging barangay kapitan, hani. <laughs> Dahil yung tatay ko, barangay kagawad. At noon, di pa uso ang honorarium pati. Wala lang sila natatanggap. Wala, noong una-una. Wala po. May kagawad, di ka pala nakapagmumog. May tao na. Kagawad ay lalabas po sa ospital si nanay. Wala po kaming pambayad. Alam ng tatay ko kung sino ang pupuntahan. Hindi, wala siyang pera. Wala siyang pera. Hindi uso ang pera noon. <laughs> Asamahan ni tatay kung kanino lalapit yan. Kay mayor, sa ganito, kung saan. Ating papalabas sa ospital na walang bayad. Pa, ay kagawad, ay namatay po si si ano, si tatay. Paano? Wala po kaming pampalibing. Maliban sa iyong tatay ko, karpintero. Marunong siyang gumawa ng ataol. Hindi pa uso noon yung mga ataol na ready-made. Oo. Kaya noon, bawal magpukpok paggabi. Kasi ang ginagawa lang sa gabi, kabaong. Hindi ho ba? Mag-aambag-ambag ng kahoy kung saan dyan mayroong hindi nagagamit na tabla. Kawala-walaan plywood. Pag wala talagang mga tablang hindi pa nagagamit at ibibigay doon sa namatayan, susukat-sukatin, gagawing ataol at bukas ililibing na. Ang uso lang noon, yung embalsamador. Eh kung wala pang embalsamador, di ilibing mo na kaagad. O di, lahat yun. Kung may puso ka para sa kapwa-tao, para sa paglilingkod sa, sa mga kabarangay, kumandidato ka. Napakagandang hangarin. Kung gusto mo pagkapakialaman at pribado ang buhay mo, huwag ka ng kumandidato.
Maaabala ka. Magugulo ang buhay mo. Hindi po baga. Kaya nga yung it is a lofty vocation. Kaya naman, tayo din, alam ko, you made up your mind already, at alam kong batid nyo na kung sino ang inyong mga iboboto. Hani po. Pero consider, consider, it is more than you. It is more than your family. Ang pinag-uusapan natin dito, our leader, our representative. Kaya nga pagkatapos ng eleksyon, huwag na tayong magtampuhan kung sino ang hindi nanalo, kung sino ang hindi binoto. Kung sino ang nanalo, iyon na ang representative nating lahat. Hindi mo pwede sabihin, ayaw kong sundin iyan. At iyan naman hindi ko bumoto. Hindi dapat ganoon. Ha? Malaya tayong bumoto. Malaya tayong sabi, isulat sa balota kung sino ang gusto natin. Pagkatapos, kalimutan na natin. O, ikaw nanalo ka, paglingkuran mo kaming lahat. Dahil nanalo ka hindi lamang para sa mga bumoto sa iyo, para sa lahat. Yun dapat. Hindi ba? Tapos na yung election. Huwag na tayong, ah, ako naman, hindi lang yung mga ibinoto. Eh, hindi ko yan sila paglilingkuran. No. Di ba? Hindi ito ganoon. Lahat tayo malaya. Kaya naman pag pinili natin, more than yourself, more than your family, my representative. Kaya kung ano yung ginawa ng representative natin sa taas, we cannot disown him. Sabi na ano ba kaya ang batas na yan? Ayaw ko lang yan sundin. At hindi ko naman binoto yun nagpanukala, nanalo siya. Leader mo na yun. Sundin mo. Hindi ho ba? Hindi ho pwede sabihin, ayaw ko sundin at hindi ko naman yan ibinoto. No. Hindi dapat ganoon ang mentalidad. Kaya nga, sa pagboto, hindi ito tungkol sa iyo, hindi ito tungkol sa pamilya mo, tungkol sa mga kabarangay natin. Tungkol sa pangkabuuang kapakanan ng Estado. Iyon ang iisipin natin. Tayo ay bumoboto para sa lahat. Hindi para sa sarili mo, hindi para sa pamilya mo, para sa lahat. Anong kapakanang panlahat? Minsan lamang sa ating buhay maging selfless tayo. Ibig sabihin, hindi ko isipin yung sarili ko. At yung exercise na ito ay tatlong taon, anim na taon lang natin ginagawa. At sa usapin ng barangay, minsan ay extend pa. Limang taon na yata yung ating mga barangay officials ngayon, yung mga incumbent. Ano po? Ilang taon na po, Kuya Mario? Oh, five years na. Hamakin mo yun. Sabi mo, tatlong taon lang naman yan, Father. Eh, kung ma-extend na ma-extend. Pala kayo. <laughs> Hindi ho ba? Oo. Ano, wag, wag, wag. Yung mga kandidato natin, sports lang tayo. Ganun lang. Ano lang, may natatalo, may nananalo. Pag nanalo eh, salamat. Pag natalo eh, ganun talaga. O, suportahan na natin yung nanalo.